Hi guys, papunta kami sa school ni Jamaica. Susunduin na namin dahil labasan na. Ito yung dinadaanan ni Maika, guys. Papuntang school. Yung galing sa bahay. Kasi sabi niya kanina, "Mama La, sama ka sa akin sa school." Sabi ko, "Hindi. Mamaya na pagka ano, uwian mo na. Punta ako doon sa school niyo kasi maliligo ako." So ngayon, nakaligo na ako, mga guys. Nilalakad lang to papuntang school ni Jamaica. Tamang-tama, mag-exercise, Inday. Hinihingal na ako ah. Good exercise. Kay Inday to, araw-araw. Anong ho? Exercise gad araw-araw. Oy, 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 oy. Oh, tingnan mo. Tingnan mo yung bata. Kuya, kuya. Oh, nakabangga ka na. Ang bilis-bilis kasi magpatakbo. <laughs> Bilis-bilis kasi magpatakbo eh. Sabi niya, "Kuya, kuya," ayan na, malapit na. <laughs> Ang daming bunga ng mangga. Yung bata na ito, oh. Bakery. Tama yun, dahil exercise mo nga ito. Lalakad. Kasi kung hindi ka mag-exercise, puro sakay-sakay ka. Wala. Tapos tumaba ka na. Magsakay-sakay ka pa, di ka maglakad. Ayan, madadaanan natin yung palengke, guys, papunta doon sa school ni Maika. Anong ano to? Our Lady of Peace and Good Voyage. Ayan. Ito naman yung basketball court. Yung basketball court nila. Ayan. Mga nagbabasketball.
Noah Bakery. Diyan kami bumili kagabi ng tinapay. Wala pa ganong tao. Mamaya marami ng tao dito. Malengke, halos di na madaanan. Ayan, tanaw lang mo sa akong video, guys. Ano na siya, palengke dito ng ano. Ano to dito, Day?
Sunnybrook.
Sunnybrook. Ayan, palengke ng Sunnybrook. Ayan, mga prutas. Dito yung bilihan ng mga gulay, isda, manok. <laughs> Nagre-ready pa sila, oh. Wala pang tinda. Nagre-ready pa lang yan. Bilihan ng mga gulay. Yan, dami nang nagpupwesto dito, no? Halos wala nang bakante. Ano, Save Pharmacy. Matutuwa yun si Micah dahil sinundo ko sa school. Hi guys, thank you for watching. Si Inday lang nagdala ng payong, ako walang payong. Hiningal si Inday. <laughs> Nahingal naman talaga eh. Ah, dito may anuhan ng battery sa relo.
Hindi.
Ah, hindi. Dinala ko yung relo ko eh. Wala kasing battery. Sabi pa naman sa akin kagahapon ba? Doon sa may PITX.
Oo.
Ah, sabi ng babae, "Mama, anong oras na?" <laughs> Sabi ko, "Ay sorry," sabi ko, "wala pang battery yung relo ko." <laughs> Sinuot ko lang kasi kay, ano, sabi ko pag makakita ako ng anuhan ng battery, relo, kalagyan ko. Ay, ano to dito? The Pork Shop. Ang dami ng bago, no? Mga ano. Ito, repair. Repair ng cellphone. Malayo-layo din yung school ni Maika. Nagtitinda ng mga damit. Mga sandals, tsinelas. Nangangalay ng legs ko ha, kalalakad. Dito, Inday? Ano ng relo? Hindi.
Alin?
Slow down. No parking. Ayan yung ano nila. Semi park. Dito tayo.
Ayan o.
Ah, han. Ah, dito. Ah, mamaya na pagka ano natin. Dito pa lang ano na susi. Ayan oh.
Wala na naman nila. Nasermonan yata ng mga tanod dyan ay na ano, nasaway.
Ano?
Oo, nagwala na naman. Wala pa yun doon sa kanila.
Sino, sino? Sino kaya?
Si, yung Tundun.
Ah,
Ayun o. Ayun o, nagkamura o. Nakita na rin na yun. Nagawala yun doon sa kanila doon.
kaya nga.
Ang nanay naman niya, kama na to.
Ano, lasing? Lasing?
Sigurado yun.
Lasing?
Hindi.
Ayun o.
Kaya nga eh.
Ay, hindi lasing.
Hindi. Nagwawala.
Ah, bakit kaya? Clubhouse. Ayun ang clubhouse nila. Clubhouse and Sunnybrook 1. PUA office. Ayan, dito tayo guys. Hindi pa tayo late sa pagsundo.
Bilis na.
Hello? Bilisan mo.
Hindi na mapapalabasin yan. Sa'yo. Ano yan? Ay, wala siyang ano yun.
<laughs> Ito yung outpost na Sunnybrook 1. Ito ang labasan. Ayan, labasan guys. Saan tayo tayo dito? Dito na tayo sa labasan guys. Tatawid na kami sa kabila. Doon tayo.
Ayan yun, oh.
Akyat na lang tayo dito sa hagdan.
2, 4, 3, 4.
Susuyaw mo na. Saan na siya? Mudot-dot na siya. Ay, butawid, buakyat ba ta o tatawid?
Tatawid.
Oh. Di kay magsuga kag urong-urong sa kuwa. Laman kung di malaman kung tatawid o aakyat. Saan na?
Ayan, oh.
Ay, classmate ni Maika. Alfamart. Gugulat yun si Maika. Tutuwa yun. First time ko siyang masundo sa school. Dito na kami. Malapit na guys. Ito na, papasok sa school niya. Dito na kami sa isa entrance ng ano, school ni Maika. Dito? Ikaw muna, kami sunod ako. Ha?
Sila na. Ano?
Oy! Lani! <laughs> Oy! <laughs> Si Lani. Ah. Anuhan natin. Ayan, Sunnybrook Elementary School.
Okay, sila na lang doon.
Ano pong susunduin?
Kinder.
Jamaica.
Diretso po muna kayo sa room. Hanggang bukas po tayo magsusundo sa room.
Okay, ma'am. Thank you po.
May mga bisita po kasi tayo.
Okay. Ah, mayroon daw bisita.
Iba-iba naman sila ng ano.
Kaya pinayagan ng nanay ngayon pasok sa loob. First time mo tong pumasok dito, magsundo?
Hindi, oh. Iba-iba naman lagi yan sila ng schedule. May papasok, may hintay dyan.
Ah. Dito na tayo.
Ganun.
Nasa dulo siya.
Layo ng ano ni Maika.
Layo talaga, kaya
Sa dulo. Pero okay lang yan kasi exercise mo din naman. Wala ka na may ibang gawain.
ayun.
Na ano.
Ha?
Ito ng room ni Maika.
Ay, halika na.
Room 44.
Bilisan mo. <laughs>
Ano daw? Ano sabi mo?
Ay, binulgar mo na yung buhay ko. <laughs> Ay, bilisan mo na, Jamaica Fate.
Naglalaro pa? Ito yung room niya. <laughs>
<laughs>
Yes.
Bye-bye, ma'am.
Yan. Uy, dali la.
Uy, halika na.
Di, magbabay daw muna siya. O, magbabay ka na kay ma'am. Magbabay ka na kay teacher.
Bye-bye, teacher!
<laughs> Wow! May star! Ano na, uwi na.
Wow, ganda, ganda.
Ah. Wow! Si hi guys, uwi na kami, dali.
Hi, guys!
Sinundo ako ni Mama La. Sinundo po ako ni Mama La.
Sinundo po ako ni Mama La.
O, dali na. May star ka? Where's your star? Oh, ilan yan? Bilangin mo nga.
1, 2, 3.
Uy, 3 ang stars. Galing ah. Anong ginawa nyo ngayon? Anong ginawa nyo ngayon?
Wala.
Nagsusulat?
Opo.
Ah,
Wala kami drawing eh.
hindi ka nag-drawing.
Opo, nagsulat lang kami.
Mm.
Ala, gold! Gold oh!
Oo.
Sakyan.
Sunnybrook Elementary School. First time ko nakapasok dito ah.
First time?
Yeah, first time ko nakapasok dito sa school mo. Happy?
Happy.
Bakit ka happy? Dahil sinundo ka ni Mama La.
Apa.
<laughs> O, halina, magbabay ka na kay i-off na natin.
Bye-bye!
Thank you for watching.
Thank you for watching. Bye-bye, guys.